Tirada, amigo. Wa lagi. Karon nga adlaw, amigo, muapak ko dito sa Claveria. Kay naa ko'y tuyo dito nga tanawon pud nako tong area dito. Mga duha ka adlaw gikan sa pagselebrar sa adlaw na tawhan ni Tatay Diggs. Commute ra gyapon ko kay as usual lagi wala man tay wheel. Blow wheel nga sabon ba mga asto ah. Paabot ang jeep pero karon mo. Kay naa man ko i-build pod nga piso wifi, pakita na ko sa inyo ang akong kumprahanan. Mao pud na ako purpose dito. Mupalit ko dito og kuan parts sa piso wifi og parts pod sa pisonet. Ani siya kumprahanan reveal ni siya, amigo ha. <laughs> Kumprahanan reveal ni matag tag kaalam sa inyo og kay balo kung asa ko gapangkumpra. Sakay na ko, amigo. Claveria. Asa to gikan?
Ato gikan.
Asa to gikan? O andaw.
Wa gikan.
Amigo, tanawan ninyo ang Claveria oh. Pag human atong padaghang crowd. Limpyo na kayo. Wa bakas ng basura ba. Inana ka disiplinado ang Dabawinyo. Naana ko dire ha sa akong palitanan og parts nga motabok na ko. Para dito kita so para dito banda. Oh. To araw. Kita na ko sa ha, matabok sa ako kasi maligsan na kaming building na ko kana kana. O kana UA man na siya. So dire ra dapita balik ko ha. Tabok mo na. Mo ni siya ang Bonifacio. Corner Bonifacio. Kaya dito sa Tabok, OIC naman to dito nga eskwelahan. Nara diri dapita. Ako bigro kay mga kumprahanan ha. Mga barato raman ni sila diri. Ni kumprahan ng rebel. Dili gid ka pangumpra ang gabuhat og pisonet o piso wifi. Kung pisonet dito sa Isiple, sa Agdao. Mao na siya. YGR. Open sila sa Domingo. Tulad na kami ha. Mao na siya ang kumprahan na pinakabarato. Mga adapter lang. Adapter 35 amperes mo po na no?
Pila ka ba, sir?
Ni Sarah. Kuan board, TP-Link.
Pipilig ng 10.
110. Coin slot.
Pila ka ba?
Sarah? Oh, Sarah board, TP-Link.
Sir,
Grabe.
Ano pa ng 110?
Na may custom board wala?
Na.
Ay, salamat. Pila custom board ninyo?
260.
Pastilan. Salamat. Wala upay, wala upay no.
Upay 1, wala. 03 na.
Ako tumigo, wala sila ikuan. Wala sila box. O kung sa kulang na ako. Orange Pie 1, wala sila. So, nga ko buhaton na ni mato ko sa Ming. Barato po ng Ming ha dito sa may Matina. Kilid sa may UM dito sa may Shell ba. Unya, ako gyud ko ipakita sa inyo ha. Ha? Dito po mo sa Ming. Unya karon ang buhaton ron, magprint kog sticker sa box. Magprint ko kay nabilin mo ko na akong printer sa Bukidnon gud. Dili sa Diaz Mall. Kay naa diri ang daghan printing shop. Nakajote ko diri sa una.
Pila daw, mami?
Pila?
Ako nga print eh. Wala ba rin na? Shit.
Siya ra ka shit eh.
Laser set.
Ayaw, ayaw lang. Unsa man tagpila man ang laser?
150 ang laser.
Aga ko lang ordinary kaysa box na mas piso wifi gud. Kung man ako nagpa-print narang sticker oh. Hindi pa kay siya hanas og Photoshop. Nakampat ang pag-print ba pero good sir na wala man gud niya na picto picto screen pag-print niya. Pero good sir gyapon na wa man na problema kay sa sticker naman na siya. Pagkahamugaway sa dakbayan sa Davao. Pagkalimpyo. Diri migo kay na-off man di akong microphone di ay nalubat ba ako kabantay. Patay na. Ako na lang ning i-voice over ha. Continue na to ning voice over kay sayang atong nasugdan ba kung unsa nasugdan atong humanon, di ba? Kani diri na ni musakay na ko anig pa UM. Gikan biya ko ganina didto, ingon ko sa mo nagpa-print kog sticker. Musakay na kog pa UM nara nagsakay na kog jeep ani pa UM na ni maa ako nasakyan migo ha. Mo nang mura ra gipakyaw na ko way tawo kamera. Nana ko sa Ming katong giingon nako nga Ming katong kumprahanan nako nga barato gyapon, nindot gyapon ni diri, barato gyapon ni diri nga SD card diri kay original gyud, SanDisk ang brand. Mao ni siya ang Ming ha. Diri ra ni sa may UM dapit kaning sa may Shell ba, UM Matina dapit diri ra niya, diri ra mo mokumpra pod. Unya wa na ko nasulti sa inyo ang kulang box di ay wala gid koy box na palit ba kay wala dito sa YGR. Ang Ardcom pod sirado. Niadto pod ko sa Ardcom, wala na ako ni napakita ang video kay taas na kay nga video ba. Ang ako gibuhat ani, niadto ko Boulevard. Nangita po ko diri sa Davao og naa. Niadto ko Boulevard, wala man. Naa na ko sa Boulevard ani. Init gid kayo, nagbaktas-baktas ko ba. Gipangita na ko to namo kung nakitaan ko diri nga tindahan nga gamay nga
Murag natoy gabuhat og box ba. Ako gipangita diri, nagbaktas-baktas gyud ko ba Boulevard bay kay para mahuman gid nako ni ron, para mabuild gid nako ni ron kay dinalian po ni ba. Inapas po ng oras ani ba. Basta igagaw ra man ako ang mupalit ani, mupataod ani. Dalion lang pud nato kay dinalian lagi pod, sayang pud ang wifi ba gadagan. Unya kani mo na ni. Mo ni nga tindahan ha. Naabot na ko, nakitaan gid nako ang ilang tindahan. Mao na siya ang kuan. I don't know kung tagiya ba na or trabahante lang, basta maayo gid na siya nga tao, maayo ko abi-abi ko nyag maayo nara ang box oh. Nagani kay na pa isa. Nabilhan ko isa, gitagaan ko niya isa. Unya kay barato ra na, 400 ra siya. Pareha presyo sa uban. Mo na nga tindahan oh. Nara oh. Tanawa, gipakita gid nako sa inyo dala advertisement kay barato ra man pud sila. Unya kani naa ko fast forward na ko, niabot na ko, tanawa ang box mao po nay bat. <laughs> Nakasayop lang ba kay nalimtan nila og bangag ang sa coin slot ba, pero sige lang, bangagan ra nako na. Unya diri ra ko migo ha. Ayo-ayo mo diha. Kung gusto mo mag-build og piso wifi, patudlo mo sa ako, ingna lang ko. O kung kapuyan mo mag-build, ingna lang ko. Kay libor lang ko pangayo na. Di na ko mahal kay kadaghan na mo gud mga builder ron. Ibarato ra gid nako bisag ready made. Barato ra gyapon ko. Basta kay ingna lang ko ha. Uy migo, naay part 2 ning atong video ha, kana akong gibuhat to. Tudloan ta mo unsaon gid pag-build sa piso wifi step by step. Mo na siya. I-upload na ako na sunod sa sunod video part 2 kay taas na kay nga video. Sige, diri ra ko ha. At tangin ninyo ang part 2. Bye bye.